I can fly.
So what's up mga kalapatids? So nagbabalik tayo, James Loft TV nga pala. Kakagising lang natin. So 6:30 na, no? For today's video, no, magsi-self-toss tayo sa Baluarte. Subukan natin yung dalawa nating ibon na si Batman, yung kapatid ni Talazar. Tapos yung isa si yung pamalakasan ni Boss Manny. No, so kung napapansin nyo, ayan, nagbago yung abangan natin. So ito yung rehas dati na rehas to dati, no. So nabago yung abangan natin ng kalapate. Doon na lang tayo sa baba mag-aabang pagkain. So magsi-self-toss tayo ngayon sa Bulualto, no? Para susubok tayo ng bagong kalapati dahil binabalita ako sa inyo na nagkasakit si Negi, no? Sinearch ko yung sakit niya is nagkaroon siya ng salmonella yung sakit niya. So, para mayroon tayong magkakarga pa rin pagkadating ng fundraise, magkakaroon tayo ng fundraise ngayon. Susubok tayo ng ibang kalapate.
Hindi totoo yan.
So, subok lang na subok, huwag tayo magsasawa hanggat may mayroon tayong Mawa Foundation na talagang uuwi ng maganda. No? So tara, baba tayo. Kunin natin yung... So, dito na tayo.
Napagalitan kayo na
Hindi, nagsimbang gabi nga, umalis sa alas na sinahanap eh. So ito yung ano, kapatid ni Talazar. Tapos yung puti, yung pumasok. Pangmalakasan ni Boss Manny. Yan o. Utix.
Sinasaluduhan kita. Hey!
So ito si Negi oh. May sakit. Nagkasakit. So nagtanong na tayo, sabi ang Salmostop daw yung bili natin, mas ma-effective. Yung binibili ko lang kasing, ay binibigay kong gamot is Vetracin Gold.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Pang antibacterial, no. So bala ko rin isama to si ano, Skyboy, yung panlaban natin. Pero hindi natin siya ikakarga, no? Ihagis lang natin. Tapos tsaka tong si Big Boy. Yan. So ihagis lang din natin to. May itlog yan, no? So sasabay lang natin, no?
So tara. I-ano na natin sila. Iagis ko rin yung mga young bird natin dyan. Kaso sa dyan na sa, ano yan, sa San Nicolas ko lang. Ay, hindi pala.
Nakakagigil ka.
San Isidro ko pala ihahagis. Dahil doon tayo dadaan sa may gawing tabon. No? Bulualto pala natin ihagis, di pala Baluarte. So ayan mga kalapatids. Mga young bird natin, no? Nagkakaroon na ng barto. Nagkakaroon ng itsura, pumopogi na. So tara. Ano natin? Yung natin training box. Tara, kunin na natin yung mga kalapati natin na ihahagis, no? So ayan. So time check is 6:51 na, no? Doon tayo dadaan sa may tabon. So, ayan ba? So ayan. So lamig ano? Yan natin paligid natin. Tara. So ayan mga kalapatid. So kung napansin nyo, no? So pati yung mga young bird natin is kinuha ko, no? So ihahagis natin dun sila Tito Chris. Hindi pa kasi sila pwedeng ipanglayo kasi naka-feathering yung pakpak nila. So ihagis lang natin dun sa San Isidro, no? So tara. So ayan mga kalapatid, nandito tayo ngayon sa San Isidro, sa loob ng tito ko. Ayan. So ayan. Yung loob niya. Ito pinilalaban natin, ano? Si Tiger Grizzle. Ayan. So ayan, tara. Ha? Oo. Ay, ihagis pala namin yung ano, yung young bird. So ayan, kukuha tayo dito, baka magpapasabay si tito, no? So tara. So hagis na nga pala natin yung mga young bird natin, no?
Ay mga kalapatids, tinira natin yung panghagis natin dun sa Bulualto. Ayan, hinagis natin yung mga young bird.
Ayun na.
Ay, wala na. Asa na ba? Ah, wala na, no? Ayun, ayun. Ayun, no? Dami. Mataas ang lipad.
Hindi sumabay yung amin, iba.
Ha? So, ayan. So tara, mukhang hindi man nagpapasabay si Tito Chris, no? Wala dito eh. So tara.
A few moments later.
So what's up mga kalapatids?
Lakad pare!
So andito tayo ngayon sa Bulualto. San Miguel na pala to, no? Ayun yung ano eh. Ayun yung arko. Papakita ko sa inyo yung arko. Ayun yung arko. Dito ba? Basta ayun yung arko ng ano, Nueva Ecija. So sa San Miguel na tayo. Kaso ang problema, pangit yung ano, pakawalaan. So babalik tayo doon sa may bandang bukid, no? Para mas maganda yung view ng pakawalaan natin. So tara. Yun, dito na tayo sa Release Point. Ayan, oh. Ganda ng place.
So tara, hagisan natin yung kalapati natin. So pumunta na tayo dito sa magandang hagisan, ano, pangit doon sa highway. So tara.
So, unahin natin yung nagpasabay sa atin, no? Una natin kalapati. So, ayan. Ito yung pinasabay sa atin. Ayan. Unahin natin sila, no? Mga, ano natin. Ihagis pa natin. Hindi natin mawala yung iba. Ay, lumayo na yata. Mga 5 minutes na. Subukan natin si, ano, ito yung kapatid ni Salazar. So, isa-isa lang. Hindi natin naman. Ay, sumama na yata. Di ba yung apat na yun, ano? Hindi naman siya lumipad ng apat, ah. Hindi ko nakakita yun. Ay, sumama na rin yata. Ay, hindi. Umiwalay yata, bumalik. Wala pang araw. So, hintayin natin lumayo siya. Ano lang. Okay na, no? So, hintayin natin yung mga kalaban dito. Ay! Sumabay na naman. Mga pauwi siguro galing San Jose. Kalapati na naman yan. Ah, pero di siya sumabay. So nga pala, kasabay kasi, nag-release din kasi yung CLRPC ngayon, di tayo nagsabay doon San Jose. No? Ay, yung kay Batman nagsabay. Buisit, di ko nakita. Ay, nagsabay yung dalawa. Batman tsaka yung nakita din ngayon babae. Ay, nagsabay. Buisit, di ko nakita. Ayan ah. Nandito pa pala, hindi natin napansin. So ayan, oh, mainam di sila sumasabay sa mga ano. Talagang ano sila ng sarili nilang way. So, tayo mga 5 minutes, no? Para baka mamaya biglang sumalta, di ko kasi nakita. So, natin si anak, si Big Boy. Hindi na. So, ayan, nakita natin yung ano. Okay. Hindi natin mawala yung video. Ayan. Si Idol, lalaban na. Right. Ayan, lumayo na siya. So, ayan, dire-diretso yata. Balik. Okay.
Sky Boy. Ay, lumipad na. Bumalik na. So, nabasa lahat yung hinagis natin dito.
Ayan mga kalapatids, nahagis natin lahat. So lahat nga pala yung basal dito sa Bulualto, Parcutela. Parcutela pala. So ayan, wala. Nalalaman. So tara, uwi na tayo. Let's go. So ayan mga kalapatids, uuwi lang natin. So ayun na si Big Boy. Meron na si Sky Boy. So kanina pa sila dito na. So ang wala, <laughs> kung sino pa yung ikakarga dapat natin, wala pa rin. Si Batgirl, yung asawa ni Talazar. Tsaka si pambato ni Boss Manny, wala pa rin. No? So tara, papakain na tayo ng kalapate. Papakain na muna tayo eh, dalawang young bird natin. Tara, papakain muna kami kalapate. So ayun nga mga kalapatid. So ayan, nagpapakain na po tayo ng kalapate. So gulong na naman yung dalawa natin, ano? Tos pa lang. Ubus na. So tayo natin sila. So yung dalawa na naunang umuwi, at ano lang, sinabay ko lang sila pero hindi natin sila kakarga talaga pagka nagsimula na yung fundraise, no? So wala pa rin yung dalawa natin na ano, Parcutela lang hinagis. Yung dalawa natin kalapati na si Batgirl, asawa ni Talazar, tsaka si ano, si Batek, yung pambato ni Boss Manny. So siguro update ko na lang kayo sa susunod na video natin kung ano oras sila umuwi, no? So bago nga pala tayo umuwi kanina na nakita natin si Idol JHM Loft TV, si Sir Neil Miguel. So nagpa-shoutout din tayo sa kanya, no? So ayan. So supportahan din natin yung channel ko. Ayan. So dito po nagtatapos yung videos natin. Na-update ko na lang kayo kung ano oras sila umuwi sa next videos ko. So please like, share, and subscribe na rin kayo sa ating channel, no? Huwag niyo na rin kalimutan na pindutin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga videos natin. So tara, bye-bye!